Mister President, just a short intervention with the permission of our colleague, the Mon- Majority Floor Leader. <clears throat> Mister President, I would just like to share my observations with everyone. Um, <clears throat> ever since the, the Senate, um, uh, ever since it came to our attention, and I think we were not yet in session yet, uh, we had met, we had discussed, and we had all, most of us at least, have ha- expressed alarm. Uh, nagpahayag tayo ng shock, ng, ah, ng ah, kaba, ng takot na yung umiiral at ah, luma, ah, yung umiiral na na ang pagkakalat ng ah, papirma ng P I eh parang panloloko sa tao. And si Majority Floor Leader Joel Villanueva um, was one of the most outspoken and vocal. Number one kasi magaling naman talaga ang communication skills ni Senator Joel. So ginagamit niya yung presence niya sa social media at uh, masipag ho siya magpa-interview para ipaliwanag yung issue. Sa akin pong natatandaan, issue-based parate ang mga statements niya. Tinatanong niya na ano bang laman ng P I na pinipirmahan ng mga kababayan natin, mga kababayan natin na kapos na nga sa pera, hindi mapakain ng mga anak nila. Tapos kung talagang gusto nilang pagbabago, okay. Pero ano ba yung pinipirmahan nila na P I na yan? So dahil sa mga ah, ipinakita niya, pati tayo, tayong mga internal na discussion natin, kasama mga ibang kasamahan natin dito sa Senado, including Senator Imee, um, Senator Loren, marami ho sa atin. Nag-usap-usap tayo, yun nga, wala pa hong session noon. And nakita natin, nakakuha tayo ng mga kopya nung pinapapirmahan na People's Initiative, ni wala ngang nakasulat po doon na probisyon ng batas na kunyari tungkol sa um, pagandahin ng livelihood o pamurahin ang, ah, ang gamot o yung ah, um, bigas at yung mga um, ah, mga mga magsasaka at mangingisda mabigyan ng suporta. Walang ganun eh. Tungkol ho yun dun sa voting jointly at voting separately. Ang effect po nung pinapapirmahan na voting jointly, eh mawawalan ng boses ang Senado na since time immemorial, eh bumoboto separately pati nga ho para sa isang ah, paggawa ng ah, bagong kalye. So yun lang naman yung mga paliwanag ni Senator Joel. So nagtataka ako na ang response na nakuha niya eh pang, hindi lang pambabatikos kasi kayang-kaya naman ng balat ni Senator Joel. Senator Imee, wag mo munang kausapin si Senator Joel kasi <laughs> Gusto ko naman, hindi kasi meron akong sasabihin tungkol sa balat niya eh. Kaya gusto ko full attention kayong lahat. Ang alam ko kasi yung balat ni Senator Joel, hindi manipis. Nagbabasketball po yun sa ilalim ng araw. Testigo po dyan si Senator Angara. I'm sure kahit kalmot-kalmutin ko yan, wala, hindi malaporselana yung balat niyan. Makapal po yung balat niyan, balat kalabaw po yan. Hindi ho yan maarte, hindi po yan maselan. Kung makipagbiruan nga yun dito, last ho yan na mapipikon. Hindi ko pa nga ho nakitang pikon yan eh. Pero, pag naman yung nagbigay siya ng, ah, ng pahayag o kaya yun nga, yung mga statement niya sa media kung saan inilalabas lang niya yung kailangan maintindihan ng tao na epekto ng pinipirmahan nila, na may ebidensya na may mga grupong nagpapapirma, bakit hindi siya sagutin ng maayos tungkol doon? Kung yung mga taong natatamaan, bakit hindi sila magpaliwanag na ah, ah, hindi ganito ho yun, yung pinapapirma namin, ganito. Bakit ang balik, eh, kung ano-anong kasinungalingan na iniimbento para, ano ba, dungisan ang mabuting pangalan ni Senator Joel Villanueva? Hindi ho nagagawa ng basta-basta yon, kahit anong pagdudungis na ginawa nyo. Ang taong may takot sa Diyos, yung totoong takot sa Diyos, hindi ho yan kayang madungisan, hindi ho yan. Kumbaga, parang water and oil lang po yan. Eh, paano ko ba sasabihin sa, sa Tagalog yon? O kahit sa English?
Tubig at langis.
Ha, tubig at langis, alam niyo na yon. Tubig at langis, hindi ho, hindi ho nagsas, hindi ho naghahalo yon. So, kung may ibabatikos na maayos sana, edi pakinggan din natin. Pero yung basta-basta lang may mga allegations na para lang siraan ang pagkatao ng, ng isang kasamahan natin na buong buhay niya eh, eh, binigay niya sa taong bayan, sa Diyos. Hindi ho tama yun. At tayo din ho dito ay naninindigan, ah, nagbibigay ng suporta dahil ang kaibigan natin, eh, ang gusto niyang gawin trabaho. Araw-araw po yan, mga kaibigan, mga kababayan, araw-araw siyang nagme-message sa amin kung ano agenda. Tapos maraming nagagalit sa kanya kasi kunyari gusto ko una yung sa akin. Eh gusto din ni Senator Angara, una din yung sa kanya. Gusto din ni Senator Bato, una yung sa kanya. Gusto din ni Sen- kami-kami, ito talaga si Joel, inuna yung sa kanya, oh, inuna yung sa kanya. So si Senator Bato, yan ang pinakahuling uuwi kasi magi-giveaway yan. <laughs> Magi-giveaway yan sa akin para mauwi ko yung anak ko. Maraming salamat. Siya lahat sumasalo noon, mga kababayan. He is a hardworking, honest senator. And he took time He took time out of his job. Nagagalit nga siya na kailangan niyang tumayo dito para ipaliwanag yon dahil gusto niya trabaho agad. Gusto niya yung minimum wage bill ng ating Senate President na halos lahat na yata po kami e co-sponsor. Yan ang pag-usapan. But we cannot also allow na basta-basta hong nagbabato, nagtatapon, nag-iimbento ng kasinungalingan ang mga ibang tao laban sa isang humble and simple public servant in the person of our brother, Senator Joel Villanueva, Mister President. You don't have to react. I just wanted to make that statement, Mister President.
Thank, thank you, Mister President. Let me uh, just uh, put on the records, Mister President, my sincerest thanks and appreciation to our uh, dear colleagues. Hindi ko nabanggit dun sa speech yung unang-unang nagtanggol ho sa akin, sila Senator Nancy at si Senator Chiz, uh, para sagutin yung mga below the belt na paninira sa atin. Appreciate it, Mister President. Thank you.
Yes. Also for the record, bilang uh, Senate President ng institusyon na ito, I have to give my hats off at saludo po ako sa iyo, sa ating Majority Floor Leader, dahil sa sipag at tiyaga mo na harapin <clears throat> ang lahat ng mga problema ng ating mga kasamahan dito sa institusyon ng ito, yung institusyon na ito. Bilang Majority Floor Leader, nakaranas po ako tatlong beses na maging floor, Majority Floor Leader. Napakahirap ng trabaho yan. Balansehin ang iba't ibang interes ng ating mga senador, lalo na sa pagsulat ng mga batas. Kaya I know you're under extreme pressure. But on a personal note, alam na alam ko, kayang-kaya mo yan. Napaka ah, galing nitong Majority Floor Leader, nag-aaral, yan ang pinakamaganda. At napaka-honest. Sa totoo lang, napaka-honest. Kaya nga C B A C yan eh. Di ba? Citizens Against Crime and Corruption. Yan ang away niya. That is his, that is his uh, uh, advocacy, anti-corruption. Uh, yan ang advocacy niya. He's anti-corruption uh, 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 fighter. Kaya nakakatawa ang mga paratang ng isang miyembro ng uh, mababang kapulungan sa ating kasamahan. And uh, I hope that the, our friends in the House are circumspect. Hindi magandang mga paratang na ganyan. It is not good for interparliamentary courtesy. Tayo dito po ay nagtatrabaho na po. Ang dami na po natin na ipasa at na yung araw na ito, may ipapasa po tayo para sa masang Pilipino ah, na sa tingin ko ang makakatulong sa pag-angat ng kahirapan, sa kahirapan ng ating mga kababayan. Yan ang dapat tutukan natin. Na bigyan natin ginhawa ang ating mga mahihirap nating kababayan through legislation, through legislative work, my dear colleagues. We do not, we never as senators overstep our bounds. We do not act like uh, presidents here. We are all legislators. We do not overstep our powers. We do not overstep our bounds and boundaries. We just do our job well. That's why saludo ako sa iyo, Majority Leader Joel Villanueva. Mabuhay po kayo.
Thank you, Mister President. Thank you very much.
Yes, Mister President, next, uh, Senator Sonny Angara is seeking the floor. I move that he be recognized.
Our distinguished colleague from the province of Aurora and the Republic of the Philippines, Senator Sonny Angara is recognized.
Uh, Mister President, I just want to, hindi ko rin papalipasin po yung uh, itong moment na ito. Uh, I'd like to second what you said, what Senator Pia said, what our majority leader said, that the focus should be on the issue, the public issue, which is the Peking People's Initiative, Mister President. And I admire our distinguished minority leader, uh, majority leader, our, our, fr- our dear friend, like a brother to us, uh, always working hard for our interests. In fact, he even singled out our pet advocacies. <laughs> Ganun ho siya. He took the time out to single out and not na, he was a very vital part in passing uh, many, if not all, of these measures, and we thank him for that. I think I know many times he feels underappreciated, uh, but but we truly, truly appreciate the work he and his team. I think uh, it's worth mentioning. Uh, you know, it's not just uh, one person. When, to pass a bill into law, it takes effort. You know, all our staff, nagpupuyat po yan. And uh, kumbaga, ang namumuno dyan is uh, you, Mister President, our Senate President Pro Temp, and of course, our Majority Leader, along with the chairpersons of the respective committees, uh, Mister President. Hindi biro yung uh, proseso ng uh, pagsasabatas ng isang panukala. It's no joke. That's why uh, akala ng iba eh, it's like just checking off a, uh, a box, di ba? Hindi po ganun yun. Uh, marami pong konsultasyon yun. Kaya natawa ako nung sabi, maglatag na daw tayo ng posisyon. Paano tayo maglalatag ng posisyon? Eh kakaumpisa lang ng mga hearing. Di ba? Parang, parang pinakita na parang hindi kailangan yung hearing. Kumbaga, seremonya na lang ho siya. No, it's a, it's an actual honest to goodness public consultation. Ginawa ba nila yon sa P I? Parang wala akong narinig na public consultation, Mister President. Di ba? Parang ginawa nila nung nagse-celebrate tayo ng Christmas at New Year. Parang uh, finast break, kumbaga. Di ba? Eh kung fast break lang, wala pang, wala nang mas gagaling sa majority leader natin. Tsaka Senator Bong Go, magaling din sa fast break.
Sa basketball.
Sa basketball. <laughs> Hindi sa pagsasabatas. Sa pagsasabatas, wala dapat fast break dahil parang uh, mababa ang tingin natin sa kababayan natin, Mister President, kapag finast break natin yung pagsasabatas.
At saka hindi pangkaraniwang batas ito, Mister President. Saligang batas ang pinag-uusapan ito. I, I paraphrase our distinguished majority leader. It's the soul of our nation. Di ba? Hindi tayo pwede magpasa ng batas sa Kongreso na taliwas sa ating saligang batas. Ganun po kataas, ganun po kadakila ang ating saligang batas. So it's not something to trifle with. Hindi po biro, hindi po uh, hindi seryosong usapan ito. Parang minamaliit nga natin yung taong bayan kung minamadali natin ito, Mister President. At dinadaan natin sa salapi at sa iba-ibang uh, pamamaraan na kumbinsihin po sila. So I'd like to pay tribute to our majority leader for fighting for our institution, and but, but more, more than that, Mister President, for fighting for the Filipino people, Mister President. Saludo po ako sa kanya at sa inyo na nakipaglaban itong nakaraang mga linggo, uh, Mister President. At I also on the issue of interparliamentary courtesy, ang focus talaga yung P I, Mister President. Kung may natamaan dyan, hindi namin sinasadya yan. And in fact, uh, I think Senator Imee was clear, she respected interparliamentary courtesy by not uh, summoning or inviting uh, the members of the House. She did not even send subpoenas to the chiefs of staff of the congressmen because nga she was conscious about uh, the possible violation of interparliamentary courtesy. Ang nagsabi na nakipag-meeting po sila, hindi mga senador, kundi yung mga testigo na nag-oath na sasabihin nila yung totoo. Kaya muntik na nga makalimutan ng isang uh, resource person, di ba sabi niya, it skipped my mind. Pala nakipag-meeting po siya <laughs> sa mga uh, uh, lid- liderato ng Kamara de Representante. Kaya po, Mister President, pag nag-i-invoke tayo ng parliamentary courtesy, alamin muna natin anong ibig sabihin nito. Di ba? Dapat alam natin anong ibig sabihin ng sinasabi natin o ini-invoke natin. So anyway, Mister President, I just uh, I did not want to let the moment pass and express support for our dear friend, the Majority Leader, Mister President.
Maraming salamat, Senator Angara.
Mister President, likewise, before uh, I move to refer the privilege speech of uh, our majority leader, of course, I, uh, as his deputy majority leader, I'd like to, uh, I'm a witness on how hard our majority leader works. Mister President, we are the first and the last to leave the floor. Even during the budget seasons, uh, budget season, we are here from nine A M sometimes to the wee hours in the morning. Kami-kami lang nandito, Mister President. Iilan po lang tayo. Unlike the other house, there are a lot. Pero dito, ilan lang po tayo. And even, I, I would say that I'm very proud to be part of this uh, leadership, to be a deputy majority leader. No, none better than uh, our majority leader. And uh, even during our light moments, Mister President, we are talking about how we can do something to improve the lives of our people. Yan po ang hindi alam ng ating mga kababayan. Hindi tayo nagtatanong kung ano magandang relo, ano magandang kotse, ano magandang, ano ang uso. Mister President, even during our light moments, pinag-uusapan natin ano ang pwede natin gawin. Paano natin matutulungan ang ating Um, Defense Department, pagdating sa West Philippine Sea, how we can improve agriculture, kung ano-ano pinag-uusapan natin. Siguro yan ang hindi alam ng ating mga kababayan na kahit po.
Pati, pati paano natin iba, ibaba yung sobrang grabing talamak na na korupsyon sa ating bansa.
Opo. That's why, uh, Mister President, you know, I'm proud to serve under your leadership, our Senate President, Migz Zubiri, Majority Floor Leader, Joel Villanueva.
Oo, totoo po yan.
I'm proud of this institution. Pero kailanman, Mister President, I'm, I will not also look down on our counterparts because we all came from there. We know how it functions. We are also concerned for our districts. Magkaibang functions natin eh. But I, I will always cherish the, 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 the years that I spent in the House of Representatives. Kailanman hindi naman natin sila inaaway, Mister President. So with that, Mister President, again, to the, our majority leader, yes, uh, Senator Pia Cayetano is uh, seek the floor.
Before, there's still two other members. We just could, Senator Pia Cayetano is, uh,
No, I just, Mister President, with the indulgence of the uh, Deputy Majority Floor Leader, may meron ba siyang gustong ipahiwatig na may ibang grupo na imbis na trabaho ang pinag-uusapan, puro ibang bagay? You may, you don't have to answer. Eh, I'm just posing the question.
Wala naman po, kasi parang isang ano lang naman, parang ah, isang grupo, isang barkada on light moments, pinag-uusapan natin kung ano yung mga mga bagay-bagay. Pero uh, us, I'm proud, kahit nasa lounge tayo, di ba? Dapat light moments na yun, pero pinag-uusapan pa rin natin yung ating trabaho. And even yesterday, doon po sa farm ni Senator Villanueva, pinag-uusapan pa rin natin kung ano ang ating pwedeng gawin. And uh, again, Mister President, hindi naman dahil uh, ako'y, uh, but I am very proud to have, to have uh, made this comeback in the Senate and serve under your leadership. And uh, my uh, majority leader, ay ako'y proud na proud bag- bilang kanyang deputy. That's why I don't complain. Kahit na ako'y first in, last out dito sa Senado. I, I will always be here because I'm proud of what we are doing here in the Senate.
yes. And also, I want to take note that without you, wala tayong Department of Housing, Senator J V, ha? And also for Senator Joel, yung ating um, uh, napakaraming batas on, on uh, higher education, training, B M, D M W, yung Department of Migrant Workers is your baby, and many others that was adopted, by the way, by the House. Talagang trabaho para sa bayan, bayan, yung doktor para sa bayan, and also the uh, work from home na bill natin na, na ginawa mong batas. So we'd like to recognize our distinguished colleague from uh, Bohol and from Davao uh, region, no other than Senator Bato de la Rosa, another fighter. Your Honors.
Thank you, Mister President. Mister President, I don't want to violate my uh, self-declared ceasefire. Uh, per your advice. But uh, hindi ko palalampasin itong pagkakataon na ito. Hindi para tirahin yung ating mga kasamahan sa kabilang uh, kabilang uh, kapulungan, kundi para magbigay ng suporta sa ating uh, uh, very passionate, very honest, at uh, ewan ko bakit uh, siya ang paboritong tirahin uh, personally ng uh, mga kasamahan nat kasama natin sa kabilang kapulungan. Uh, I would like to express my uh, my uh, interest to be uh, identified with the privilege speech delivered by our uh, uh, majority leader. Sabi ko nga sa kanya, Mister President, kung ako man ay tutungtong sa boxing ring or sa wrestling li- ring at ako'y lalaban ng uh, tag team, yung tag team na wrestling, Mister President, wala ko ibang pipiliin talaga na tag team ko, si, si Majority Leader uh, Senator Joel Villanueva.
Yan.
Dahil sa kanya prinsipyo, Mister President, dahil sa, sa aking paniniwala na siya ay talagang tao na malinis, siya ay tao na honest, siya ay tao na nagsasalita ng totoo, at walang tinatago. Kung siya, kung siya ay, uh, kung gusto niya ipaglaban yung institusyon, gusto niya ipaglaban ang konstitusyon, ipinaglaban niya yung mga tao na naiisahan, ay talagang very passionate siya na ipaglaban, Mister President. Kaya sana po, uh, uh, unsolicited advice to those who want to attack uh, Senator uh, Joel Villanueva. Please attack him on the issues that uh, we are tackling. Do not attack him personally. Because kung personal na atakan ito, y- you will be attacking uh, the twenty-three senators are solidly behind uh, Senator Joel Villanueva. So if you attack Senator Joel Villanueva, you are attacking the whole uh, twenty-four senators, Mister President. That's how we do it here in the Senate. And I would like to, I would like to, uh, to follow up on the statement of uh, Senator uh, Angara na dito po sa Senado, wala pong pasbreakan dito, Mister President. Wala pong blind pass dito, Mister President. Kung sa basketball, walang dunk dito, Mister President. Puro deliberate ang trabaho dito. Dinidribble ng mabuti ang bola, pinapasa ng mabuti, hinahanapan ng magandang pwesto kung sinong pwedeng mag-jump shot, Mister President. Wala pong dunk dito. Kaya huwag sana tayo madaliin ng ating mga kasamahan sa pag-amend ng ating konstitusyon dahil sabi nga ni Senator Angara, we are not amending just uh, a simple uh, law, Mister President. We are amending the very heart and soul of the, the nation, which is the Constitution. So sana pagbigyan naman nila tayo. Mabuti sana kung hindi tayo gumagalaw. Lunes na Lunes, first hour in the morning, si Senator Angara nag-hearing na sa kanyang uh, subcommittee on constitutional amendments. Kaya huwag naman sana tayo, para naman tayong, uh, ano, uh, I don't know how to describe the situation, Mister President, but we are working, we are deliberating on it, pinag-usapan, pinagdebatihan, hindi po fast break ang trabaho namin dito. Kaya po, we are not after of uh, quantity, we are after of quality, Mister President. Hindi po ito payabangan kung ilang batas ang napapasa ninyo. Pinapasa ninyo kung wala yung ibang kasamahan o ano ba, magpapalusot tayo. Hindi naman hindi natin ginagawa yan dito. Nirespeto natin ang isa't isa sa twenty-four na senador. Kung siya may isang may oposisyon sa batas na pinapanday natin, pinapakinggan natin siya. At uh, nirespeto natin yung kanyang punto. Kaya po, sabihin man yung mabagal, pero maganda ang kinalabasan dahil nga pinag-usapan ng husto ang mga batas dito. Lalong-lalo na sa pag-amenda ng ating konstitusyon. Kaya, Mister President, I just would like to assure our, uh, our uh, majority leader, wherever you go, I am with you, and I will support you, and I will fight for you till death. Thank you, Mister President.
Maraming salamat, Senator Bato de la Rosa, the true fighter of the Senate. Maganda kung kasangga mo si Senator Bato de la Rosa.
Yes, Mister President. I move that we refer the privilege speech of our majority leader and all the manifestations thereon to the Committee on Electoral Reform and People's Participation. I so move, Mister President.
Yes, and before that, I'd like to also put on record, I think it would be good, Senator Angara, that we also do out-of-town public hearings. We should have one in the Visayas, we should have one in Mindanao, para mapakinggan din natin, di ba, Senator Bato, yung sentimento ng mga taga-Mindanao, yung sentimento ng mga taga-Visayas. Para sa ganun ay well-informed ang decision natin when the time comes.
I, with your permission, Mister President, I, I actually told the media that you told me that that it would be a good idea.
Yes, sir.
And tinatanong na nila kailan daw, kung before Easter daw, at saka kung pwede daw sa Boracay, kung Visayas, at saka kung, kung sa...
Huwag naman, huwag naman social doon. Doon tayo sa mga Cebu siguro, yung mga malalaking city center.
Uh, the suggestion lang, may nag-suggest lang, Mister President. I'm just passing it to you. You are the ultimate decision maker. Thank you, boss. I think it's a good, uh, it's a good suggestion, uh, Mister President.
Yes, we'll just wait for your, we'll just wait for your schedules.
Yeah.
So.